Hello mga kababs, good morning. Okay, ito na naman tayo sa panibagong araw. Sana pagpalain tayo ng mapagpalang araw sa uh, araw sa umagang ito, no? So mga kababs, mag-uumpisa na po ng araw natin sa bukid dito. Kita niyo naman yung bukid namin. So, samahan niyo ako ngayon mga kababs, no, sa paghahanda ng aking bagong taniman. So, ano mga kababs, tara! Ay mga kababs, no? Uh, kita niyo naman, uh, alam niyo kung bakit ko kinocultivate yung lupa. Dahil po sa kailangan natin i-cultivate yun upang sa ganon uh, maganda ang tubo ng ating tanim, itatanim dito.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Lalo sa pichay. Kasi ang pechay hindi mo pwede basta-basta itatanim. Pag matigas ang lupa, hindi masyadong gumaganda. Nabubuhay siya, pero hindi siya gumaganda. Unlike ng ganito na kinocultivate siya, dinudurog. O, pag durog na kasi siyang ganito, ayan, mas maalwa ng, mas maganda na siyang uh, taniman. Ayan. Kailangan siya madurog siya ng ganyan eh. Yung ganyang kapino. Ayan, dudurugin mo ngayon. Ah, uh, kung mapapansin nyo, ang aking gamit na eh kalaykay, hindi piko, no? Pero kasi ito, kaya itong ginagamit ko mga kababs, unang una, durog agad po yung lupa. Pag uh, ginamit ko rito ay piko o yung asarol na tinatawag, bubuo po lupa niyan, dudurugin ko pa, doble-doble ang trabaho. So dito, isang trabaho na lamang. So mga kababs, abangan nyo ako at marami pang kaabang-abang ng mga video na aking ipapakita. Okay?
Ah, ito mga kababs, no? Ito si yung isang kasamahan ko dito. Ito sa mga kasamahan ko rito. Ah, ginagawa po niya, nagtat-, nag, ano, naggagamas o tinatabas niya yung mga damo upang sa ganun ay madaling ano, madali siyang i-cultivate yung lupa. Kasi once na madamo po ito, hindi siya makukultivate ng basta ng maganda yung lupa. So kailangan mo na i-cultivate, tapos yung mga damo na yan, ilalagay yan sa isang lugar, sa isang tabi, para doon siya mabulok. Yun. Meron pa din ako isang kasama ron, ayan, nagtatabas din po yan. Nag-, nagtatanggal din ng mga damo. Ganun lang po kababs kasimple yung ginagawa namin dito. Although, sorry, ito sorry kasi hindi simple. Kasi ito, hindi birong trabaho, no? Kumbaga talagang ito, napaka, kailangan seryoso ka sa ginagawa mo. Lalong-lalo sa pag-, paglilinis o sa pagtatabas o sa pagkukultivate ng lupa upang sa ganun ay maging maganda yung kalalabasan or i, ano ng ano, uh, yung tanim mo, yung maganda tumubo yung tanim mo upang sa ganun ay maganda rin pagkakitaan, di ba mga kababs? Yun ang yun ang uh, yun ang the best dun eh. Yun ang uh, pinakamagandang parte ron. Yung kikita tayo ng mas maganda kasi lahat naman tayo naghahangad na kumita na ayon sa ating ginagawa. Okay?
Pwede na!
So, ganun lang mga kababs, no? Uh, araw-araw, ganun lang ang ginagawa namin dito. So, pano ano, panoorin nyo pa kung ano pa yung mga development ng aking mga ginagawa. Okay? Mga kababs.
So mga kababs, oh, eto, uh, patuloy natin itong araw na ito, no? So ito yung ating unang araw sa ating paggagawa dito sa ating bukid. So abangan nyo ako at marami pang kaabang-abang ng mga video sa na i-upload ko sa aking channel. Huwag nyo kalimutang mag-like, mag-comment, mag-subscribe at lagi nyo pindutin ang notification bell upang sa ganun maging updated kayo sa lahat ng video na i-upload ko sa aking channel. Maraming maraming salamat sa inyo mga kababs. God bless you and bye-bye!